Ito ho muna, ito hong nangyaring malakas na pagyanig sa Myanmar, ano ho, kung saan po seven point two, no, ang sinasabing magnitude, I'm sorry, seven point seven ang magnitude nito na hanggang Thailand po naramdaman.
seven point seven. Mm-mm.
Tayo po'y hingi lamang ng paliwanag dito, ha, at uh, ang ating pong adikain lang dito, eh malaman po itong pangyayaring ito and yun din pong kinakailangan na paghahanda nating lahat. Huwag naman po sanang mangyari ito sa atin.
Kasama nga po natin ang direktor ng PHIVOLCS, si uh, Direktor Teresita Bacolcol. Magandang umaga po. Teresito, Teresito.
Teresito,
Uh, yes, uh, ma'am and sir, uh, good evening, good morning din po sa inyo.
Good morning po, Sir Teresito. Thank you for being on the show. Ito nga pong uh, tumama po ano na lindol sa Myanmar na seven point seven uh, magnitude po na naramdaman din sa Thailand. Gaano po kalalim itong lindol na ito at ano po yung mga geological factors na nakaapekto dyan po sa lindol na iyan?
Okay, so uh, yung magnitude seven point seven uh, na lindol uh, noong March twenty-eight ay may lalim po na ten kilometers. Now, kung napapansin natin, bakit may epekto ito sa Thailand, which is uh, nine hundred kilometers away from the epicenter.
Oo.
So, basically po, ang nangyari po dito, um, yung, um, yung nangyari sa Thailand, uh, yung mga tall buildings, uh, nagkaroon po ng malakas na pag-uga. So, ang uh, usually buildings have their own natural way of swaying. Uh, ito yung tinatawag natin na resonance.
Mm-mm.
So yung um, if the earthquake uh, shaking matches the resonance, natural resonance ng building, uh, these buildings would move more and can get damaged. So now, yung tall buildings natin would uh, sway slowly. So mahina yung pag-uga. And uh, distant earthquakes would also produce yung uh, the same resonance. So they match. That's why yung mga matataas na building sa Bangkok uh, ay nag, uh, nag malakas yung pag-uga. And then yung Bangkok also uh, is built on soft, uh, deep soil like clay. And uh, kapag dumadaan yung seismic waves natin sa mga ganitong klaseng uh, uh, lupa, uh, humihina. Hindi sila bumibilis, humihina yung, they would stay longer on that place. And kaya, mas malakas yung pag-uga. So instead na kapag yung bedrock natin, uh, kapag dinadaanan ng uh, seismic waves, mabilis yung paggalaw, mabilis yung pag-alis, dito magstay muna or babagal yung paggalaw ng seismic waves natin, kaya lalakas yung pag-uga. So kaya this is the reason why uh, the earthquake, which was nine hundred kilometers away, uh, naka-apekto sa Bangkok.
uh, sir, kung ito po ay magnitude seven point seven, ano ang recorded intensity nito?
Most likely, um, may kanya-kanya kasi tayong um, intensity sa PHIVOLCS. Meron tayong, we have our own uh, PHIVOLCS intensity scale.
Mm-hmm.
Uh, so most likely, kung ibabase natin sa na-observe natin and if you use the PHIVOLCS intensity scale, this would be uh, very destructive, intensity eight. So kapag nangyari ito, people are panicky, people will find it uh, difficult to stand uh, even outdoors, and many will buildings are, con- are considerably damaged.
Mm-hmm.
So nag-fit siya sa intensity eight natin.
Opo, opo. So itong pangyayaring ito dyan sa Myanmar, sa epicenter nito, intensity eight ito sa atin.
Sa atin, yes, that's right. Kung again, if we use our PHIVOLCS earthquake intensity scale.
Mm. Opo, opo. Doon po ba sa ano, counterpart nyo doon sa region na iyon, meron ba silang ano, uh, official uh, ano, um, uh, recorded intensity sa kanila, sir? Meron ba?
Um, not that I know of, but again, uh, most likely, uh, ganito rin yan.
Mm.
Sa Japan kasi, kapag mga ganitong earthquake, mas mababa yung, iba kasi, iba, iba kasi ginagamit sa Japan na uh, intensity scale.
Mm. Mm.
We have our own, naka-adapt sa local setting.
Opo. Okay. Uh, sir, uh, ang fault line po na pinanggalingan nito, uh, kung kayo po'y pamilyar dito, ano ho ito, sir? Uh, active ba ito o dormant?
No, uh, it's very much active. Ito yung Sagaing Fault. This is the result of the collision between um, um, uh, Indian plate and the Eurasian plate. And uh, for the past several years, uh, meron na tayong malalakas na lindol dito. For example, in nineteen forty-six, nagkaroon na rin ng magnitude seven point eight. In nineteen fifty-six, magnitude seven point zero. Um, in nineteen thirty-one, may seven point seven din ito. And um, in nineteen ninety-one, merong uh, magnitude six point nine. So, uh, nineteen oh eight, meron din silang magnitude seven point five. So, hindi na ito uh, bago. Uh, mga geologists, they know that uh, this is very much active. And again, uh, for the past uh, several decades, may mga malalaki ng paglindol, major earthquake.
Opo. Uh, kumpara po sa atin, ano, sa lokasyon natin, uh, doon po sa Myanmar, Thailand, that particular area, outside sila sa sinasabing Pacific Ring of Fire?
Um, that's right. Outside sila sa Pacific Ring of Fire, but again, uh, uh, hindi naman uh, necessary na nasa Pacific Ring of Fire ka para magkaroon ng paglindol.
Mm-mm.
Katulad nung nabanggit ko kanina, uh, this is a result of collision between India um, and the Eurasian plate.
Mm-mm. Mm-hmm.
And um, as a result, uh, meron tayong uh, tinatawag nating Sagaing Fault.
Opo, opo. Ano ho ba ang medyo pagkakaiba, difference, kung meron man, kung ikaw eh naandoon sa identified Pacific Ring of Fire area, dan doon po sa kinilalagyan po nitong Myanmar and Thailand?
Wala namang pagkakaiba. Ang magiging ano dito is uh, they have active faults uh, and we also have active faults.
Mm-hmm.
So kapag uh, lumindol ay the same lang din naman yung effect.
Opo. Um, sir, yung pong sinasabi ninyo na intensity, no? eight. Uh, ngayon po kasi, I, we, we sincerely hope and pray na hindi na madagdagan po itong, pa, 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 itong bilang na one thousand seven hundred to date, no? Uh, sa pag, kapag yan po ang nangyari sa atin, meron na kayong binabanggit po ng mga estimates?
Um, yung sa atin dito, yung estimates natin for the West Valley Fault, which is magnitude seven point two.
Mm-hmm.
Uh, yung magnitude kasi natin uh, is magnitude seven point two lang kasi nakabase yan sa haba ng fault. So the West Valley Fault is more than one hundred kilometers, is capable of generating magnitude seven point two.
Mm-hmm.
And uh, yung estimates natin uh, for buildings, residential buil- buildings, for example, uh, around thirteen percent would sustain heavy damage. Yung ten to thirty story buildings, uh, around uh, eleven percent. And uh, yung thirty to sixty story buildings uh, would uh, two percent would uh, again um, sustain heavy damage. Now, uh, when it comes to casualties, around thirty-three thousand ang estimated natin na magiging um, casualty if there's a magnitude seven point two earthquake, and yung injured, around one hundred thousand. So yung casualty natin, madagdagan pa yan kung yung injured natin, which is one hundred thousand, ay hindi maagapan. Meron din tayong additional deaths by fire uh, na umaabot ng um, estimates natin is around eighteen thousand.
You're talking about what areas here, sir?
I'm talking about the, the fault, the, the earthquake that will be generated by the West Valley Fault, which transects Metro Manila.
Opo, opo. Uh, practically po, ito ay uh, from what point to what point?
Ang West Valley Fault po natin is uh, nanggaling po yan sa Bulacan up to Cavite. So Bulacan, and then it passes through Rizal, uh, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Taguig, and Muntinlupa, uh, Laguna, and Cavite. So that's one hundred kilometers long.
Mm-hmm. Opo. Yung pong uh, seven point two na magnitude na sinasabi po ninyo, no, na pagtansya ng PHIVOLCS, uh, that will also depend kung gaano ho kalakas ang intensity or gaano katagal ang pagyanig?
Uh, uh, based doon sa, again, sa yung mga uh, nabanggit ko kanina ng mga um, statistics, uh, we uh, assume that uh, it will be intensity eight.
Mm. Uh, uh, we're talking about here nga po, no, sa Philippines, sa, sa West Valley Fault scenario, right? Opo. Intensity eight.
That, that, that's right, that's right.
Opo, opo.
Mm-hmm.
Opo. And again, dito po sa nangyari sa Myanmar, all the way hanggang sa Thailand, halos pareho lang yung magnitude niya. Tama po?
Um, no, mas malakas yung sa Ma- Myanmar kasi magnitude seven point seven. Yung sa atin sa West Valley Fault, it's magnitude seven point two.
Mm-hmm. Hindi po, hindi po. Itong sa Thailand po, di ba nine hundred kilometers ka ninyo, di ba? Yung pong layo, no?
Mm, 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 mm.
Opo, pero, pero halos pareho lang ito ang, ang kanilang magnitude, sabi ho ninyo.
Hindi, uh, again, hindi pareho kasi uh, seven point seven yung sa sa Myanmar.
Myanmar.
Yung sa atin is magnitude seven point two.
Mm-hmm.
So, uh, for every, uh, ano kasi, exponential yung uh, uh, lakas. So, seven point one, uh, tapos seven point two.
Mm-hmm.
So, when we compare seven point two to seven point three, mas malakas. Uh, uh, several uh, uh, times higher yung seven point two sa seven point three. So kapag seven point seven, mas lalo pang mas malakas yung kaysa seven point two.
Ah, sige po, ah, hindi, hindi tayo nagka, ano, anyway, uh, balik po ako dito po sa ating pong senaryo, local scenario. Kung ang, kung ang epicenter po ay manggagaling sa West Valley Fault at seven point two ang pagtansya na maaari pong pinakamalakas na magnitude nito, anong ang ating inaasahan sa peripheral areas dito po sa mag, mula sa Bulacan all the way po sa dulo ng West Valley Fault? Ano hong mga lugar ito at ano ang posibleng lakas doon, sir?
Again, uh, dito sa uh, yung transected by the West Valley Fault, intensity eight po yan. And uh, yung mga areas na nabanggit ko kanina, uh, yun yung uh, magkakaroon po ng um, um, intensity eight. So, uh, Bulacan, Doña Remedios, Trinidad, Norzagaray, and San Jose del Monte, sa Rizal, which is Rodriguez, sa Quezon City, uh, sa Quezon City would be, uh, marami po tayong uh, barangay, uh, Bagong Silang, Batasan Hills, Matandang Balara, Pansol. These are the areas that are transected by the West Valley Fault. But again, hindi lang dito sa uh, mga nabanggit ko, it would be all over Metro Manila yung intensity eight.
Opo. Uh, kasi po kung babalikan natin po yung July, ano ho, uh, sixteen earthquake, uh, Director, uh, ang epicenter noon ay sa Cabanatuan, di po ba?
That, that's right. Ang epicenter noon is in Nueva Ecija, Bongabong.
Opo, opo, okay. In uh, Bongabong, Nueva Ecija. And pero yung sa Baguio uh, hanggang Metro Manila po, yung magnitude po, di ba malakas din?
Uh, hindi. Uh, yung magnitude po kasi constant yan.
Mm-mm.
So, um, yung nagbabago po yung intensity. So, parang bulb po yan.
Okay.
Uh, when you say five watts uh, sa isang room, anywhere in the room, eh, still five watts, that's magnitude. Now, if you get closer to the bulb, mas malakas yung intensity na maramdaman mo, light intensity.
Mm-mm. Mm-mm.
So, kaysa mas malayo ka.
Mm-mm.
So it's the same thing, if you're closer to the epicenter, mas malaki yung intensity mo kaysa mas malayo ka.
Mm-mm. Oo nga po, oo nga po. Pero ganoon din nga po ang mangyayari ano, kung sakasakali. Kasi that, uh, that time, opo, ang lakas din po sa Baguio kahit na that's uh, about uh, how many kilometers from Nueva Ecija, maging sa Metro Manila po, ang lakas ng pagyanig at that time. Ano po?
Uh, that's right, kasi may ibang factors din po kasi yan. Uh, depende po yan sa, sa mga bato. For example, sa Bangkok, ang nangyari noon, soft soil. So nang du- nung dumaan yung seismic waves, uh, nag-slow down. Hindi ka agad nakaalis. Parang bagyo po yan na kapag mabilis yung bagyo, uh, uh, mabilis din lang po siya makaalis sa Pilipinas, for example.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
But kung yung seismic waves natin hihina, it would stay in one place for a longer period of time. So mas malakas yung effect niyan. So hindi lamang sa uh, gaano ka kalapit, but there are also other factors like uh, ano yung klaseng bato uh, na dinaanan ng seismic waves natin.
Mm-mm. Mm. Opo, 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 opo. Okay, sige po. So, Chia, may tanong ka ba ba? Mm.
Yes po. Ah, um, Sir Teresito, bukod po sa Bangkok, meron pa bang ibang Southeast Asian countries na nakaramdam na pa rin po ng pagyanig na ito galing sa Myanmar?
Uh, well, ang uh, ano namin is sa Bangkok and then um, sa may uh, Cambodia. It was also felt in Cambodia.
Mhm. Mm. At ah, ngayon po, na- mhm, sige po, tuloy.
And then uh, sa, sa China, but it's no longer part of uh, South Southeast Asia.
Oo, pero ito mga Oo, ito po mga nabanggit ninyo na mga lugar, hindi sing lakas ng naramdaman doon sa Bangkok na dahil sa seismic activity.
It was also felt in China. Yes, not as uh, you know, not as strong as what was felt in Bangkok and in of course in Myanmar, kasi doon talaga sa Myanmar yung epicenter.
Oo, dito po sa mga pag-aaral ngayon na ginagawa po ng PHIVOLCS, since naramdaman po ito sa ibang Southeast Asian countries, sa ngayon po ba, anong ibig sabihin nito sa regional seismic activity? Dapat po ba dito sa Pilipinas medyo maghanda rin po ba tayo?
Well, uh, wala naman tayong um, independent naman yung mga active faults natin. So mas malayo din naman sa atin yan. Um, nagkakaroon lang tayo ng tinatawag nating stress transfer kapag magkakalapit yung mga faults natin.
Mm.
So uh, several kilometers lang, five kilometers at most. So uh, it happened in Cotabato during the twenty nineteen earthquake.
Mm.
Uh, sunod-sunod yung lindol natin in one month, naka-apat tayo kasi nagkakaroon tayo ng stress transfer. So uh, ni-release yung stress. So one fault and was absorbed by another fault, and then as a result, nagkaroon ng paglindol.
Oo.
Ngayon naman dito sa Myanmar, uh, malayo naman sa atin yan. So wala pong epekto po sa atin.
Mm, opo. Opo, opo. Meron bang report ng tsunami? Kasi may visuals ako napanood, sir. Uh, habang yumuyugyug yung building, may video po ng lakas ng hampas ng alon.
Uh, wala po tayong uh, wala pong tsunami kasi po nasa lupa po yung uh, yung epicenter.
Mm. <clears throat>
Pero yung nakikita natin sa mga buildings kasi yun yung uh, rooftop na may mga swimming pools na sa, sa lakas ng uga natapon yung tubig.
Mm. Hindi po, sa dagat kasi meron din pong, uh, meron din ako napanood, ano, dalampasigan na humahampas po ng malakas na alon, no? So ito po ay hindi sa nangyari po sa ilalim ng karagatan, kaya po walang tsunami.
Yes, that's right. Uh, hindi po ito nangyari sa karagatan. Uh, nasa lupa po yung epicenter natin.
Opo, pero pag ganyan din po, may yanig din po sa dagat, ano po, kaya meron din mga hampas ng alon, no?
That,
<clears throat>
that's right. Pwede naman pong magkaroon ng oscillation.
Mm.
Nag-oscillate yung uh, tubig, but it's not considered as tsunami.
Mm. Opo, yes sir, yes sir. Okay, salamat po sa inyo pong paliwanag, sir uh, Director. Ano po, ito po ay napaka-importante. Uh, gaya nga rin po ng una pa hong pinapanawagan ng, eh, ng N D R R M C, ano ho, ang bagay na ito ay unpredictable. Ang importante po, tayo'y handa kung sakasakali po. Salamat po, Director.
Maraming salamat din po.
Thank you. Si Ginoong Teresito Bacolcol, ang Director po ng PHIVOLCS.